Mutuo ba ka sa ginaingon kung di ka moduaw, ikaw ang duawon? Sa mga katiguangan, mao'y ilang istorya sa akong kahibalo. Oo, duawon ka, magparamdam sila kay kalag-kalag na.
So hello guys, naa ta karon diri sa Bolonsiri. Karon gitawag na siya og City Memorial Park og magduaw ta um, advance short visit sa para kalag-kalag og adto ta sa ibabaw ah, sa columbarium og naa ta diri sa entrance sa Bolonsiri kung diin naa diri ang mga columbarium nga nasa entrance. So dito na punta sa ibabaw sa Bolonsiri. So tara guys, uban ko ninyo. So before ang tanan, i-proceed na to, please subscribe and share Pals Ghostventure. Sa wala pa naka-subscribe, please hit and like the notification bell para update kayo sa mga upload nato nga videos. O i-try nato direct balik unyang gabi kay naay creepy ato ang nakitaan dito sa ibabaw. O ready na ba ka muuban? O ready na ba ka muuban sa kuha? Tara, let's go.
Daghan ang atong pagtotoo nga kung di ta moduaw, kita ang duawon. Pasabot niana nga nagparamdam sila kay kalag-kalag na. Mao ang ilang tingtungha sa kalibutan aron makita ang kahayag sa pagdagkot nato sa mga kandila.
Ang columbarium diha. So diha ta moagi pasaka didto. Yan. Diha ta mo anha. So tan-aw na nato. So mo na karon itsura sa mga pansyon sa mga bulonsi sa mga Bolonsiri sa Bolonsiri diri. So kung naay mga nang abre, meaning ana is nabalhin na sila sa columbarium. So ang atong tan-awon karon og ang kumusta na ba ang wala nabalhin sa columbarium. So tara guys, ubani ko ninyo, musaka ta didto ta.
Matingala ka, makadamgo ka sa mga minahal nimo sa kinabuhi nga nawala na. Kay tungod nagpadumdum sila or naghandom sila nga duawon nato sila. Usahay makasimhot ta sa kandila, usahay makasimhot ta ug naay baho sa bulak.
Um, karon magdagkot ta. So diri sa ibabaw, ayan, nakita man ninyo. Ayan. So later guys, nako ipakita sa inyo ang mga bukog ka wala pa nahiluna. Kung unsa na lang kung inyo haning kabanay. So atangi ko ninyo, human ko og dagkot sa akong mama. Pakita na ko sa inyo ang mga bukog nga wala pa nahiluna. So ayan guys.
Sama ra gyapon sa atoa kita mga buhi. Kung mingawon ta, manawag ta. Pero dili man sila kapamanawag sa atoa, maong sila ang magparamdam para duawon nato sila.
So karon guys, atong lilion kadyo ang mga bukog nga kaulanon na ba guys? Oh my God. So daghan na nagdagkot guys, daghan na ubay-ubay.
Sa kini nga part, dili lang kini ang butanganan sa mga bukog ug naa pa sa uban nga mga portion.
Mga bukog. Wala ko kadala og flashlight.
Last na kong anhi sa video nako, diri nakabutang ang mga bukog nga nakatiwangwang na. Pero pasalamat ta kay nahiluna na sila ug nakuha na.
Diri ba?
Ila na gipahiluna.
Nairo guys. <coughs> So lagi tabangan kog iro. Si. Di ko mahadlok og ghost. Pero mahadlok ko og dog. So yan lang guys. Nandito lang muna yung vlog natin. See you, bye-bye.
Base sa mga pagtotoo, isip Katoliko, ang mga kalag o espiritu mutabang usab sa atoa mga buhi. Busa ato silang handumon karong umaabot nga kalag-kalag or undas. Daghan salamat. God bless.